Eto na mga kabasketball, June Mar Fajardo out na para nga sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. At Japeth Aguilar, kumpirmado na ang paglalaro para nga dito sa first window. Kai Sotto, tuloy ang plano para nga sa NBA Summer League. At pag-usapan na rin natin yung magiging rotation ni Coach Tim Cone mga kabasketball kasi kumonti yung option niya, especially dyan sa ilalim. Maraming mag-a-adjust. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa kakalabas lang na balita mula sa One Sport, mainit-init pa mga kabasketball, ay sinabi nga nila na out na etong si June Mar Fajardo para nga dito sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers yung magaganap ngayong February 22. Kasi nga doon sa report ni John Ballesteros, eh talagang iniinda pa rin ni June Mar etong kanyang calf injury. At sabi nga nitong si Coach Tim Cone, kinumpirma niya diyan sa One Sports na out na etong si June Mar Fajardo. Samantala, doon naman sa naging report ng Inquirer.net, doon sa panulat ni Denison Ray Dalupang, ay sinabi naman ni Coach Tim Cone na ito nga si Japeth Aguilar yung papalit kay AJ Edu. So kumpirmado na yan mga kabasketball at logical naman kasi wala nang magiging katulong sa ilalim si Kai. So most likely ito nang si Japeth Aguilar yung magiging kumbaga kapalitang sentro ni Kai Sotto mga kabasketball. At asahan natin na lalaki yung minuto ni Japeth Aguilar dito mga kabasketball kasi pag wala si Kai, obligadong meron kang Japeth kasi sobrang liit na pagka si Carl Tamayo ang ilalagay mo dyan. So sino magiging first five niyan mga kabasketball? Most likely ang gagamitin ni Coach Tim Cone, si Kai Sotto, si Kevin Quiambao. Ito, magka-4 gaya ng sinasabi natin. Sabi nga ni Coach Tim Cone, kung ano yung kailangan ko sa inyo, yun yung magiging posisyon niya. So magiging 4 siya, possible maging 3. Itong si Justin Brownlee. Tapos pwede ka magdalawang gwardiya, no? CJ Perez saka Scotty Thompson kung gusto mo talagang mabilisan yung laban at mas maraming options, especially kay Kai Sotto, yung mga lob pass. Pwede ka ring mag Dwight Ramos. Magdos ka na Dwight Ramos, tapos ang gwardiya mo, etong si Scotty Thompson. Sa second unit mga kabasketball, obligado na hindi kasi pwede magkasabay si Kai saka si Carl. Dapat ang kasabay ni Japeth ay itong si Carl Tamayo kasi sila yung medyo magkalapit ng height. Tapos may Malonzo ka pang alalay sa ilalim, no? Dalawa sila ni Carl na magiging forward yan. Ang magiging sentro, itong si Japeth Aguilar. Ngayon, pwede kang mag CJ Perez, di ba? Oftana, yung shooting guard mo or tres, di ba? Pwede kang mag Chris Newsome or CJ Perez. Pwede ka rin mag Scotty, depende. Basta ganyan lang. Sa mga big man mga kabasketball, after Kai, forward mo na kagad itong si Kevin Quiambao kasi nga Yun yung kailangan, no? Kasi pagka inilagay mo pa si Quiambao doon kay Japeth, sobrang liit na nila. Pag dinikit mo si Kai dito kay, pag pinagsabay mo si Kai saka si Carl. So, pero depende pa rin yan kay Coach Tim Cone. Maganda matambakan natin ng maumpisa pa lang, no? Itong kalaban natin para makapag-experiment pa ng husto itong si Coach Tim Cone. Kasi feeling ko naman kayang-kaya itong magiging kalaban natin. Pero siyempre, hindi tayo magpapakampante. At alam naman yan ni Coach Tim Cone. Ito naman mga kabasketball, sa huling balita ni Homer Saison ay nakausap niya itong kampo ni Kai at sinabi nga na ganun pa rin yung kanilang plano, no, na pumunta sa US si Kai para mag-train, di ba? Tapos umattend ng mga NBA minicamps. Hopefully makakuha ng Summer League spots. Sana mas, kasi alam naman natin, mas matindi yung minuto niya rito, no? Siya lang talaga yung kumbaga legit center. Kasama na itong si Japeth Aguilar. Sila na yung magpapalitan dyan. Pero alam ko dyan talagang mas mahaba yung minutong makukuha ni Kai kasi siya yung pinakamalaki. At wala nga si Junmar na pwedeng maging starting center din sana. Ngayon mga kabasketball, kinumpirma ko na din yan dun sa nakakausap ko. At sabi niya, yun daw talaga yung plano. Sa July, pumunta sa Summer League etong ating pambatong si Kai Sotto. So antabayanan natin yung mga susunod na balita mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.